KathrynBernardo itatambal kay DonnyPangilinan, ano na ang mangyayari kay BelleMariano? Mga ka-Trend Vibes, bagong love team alert nga ba ito? May malaking pagbabago raw sa ABS-CBN. Umuugong ang balita na si KathrynBernardo ay ipapareha kay DonnyPangilinan, oo, tama ang narinig niyo, pero, anong ibig sabihin nito para kay BelleMariano? Kung totoo ito, hindi lang ito simpleng pagbabago ng love team, ito ay isang malaking risk, lalo na't solid at matibay ang KathDen at DonBelle fandoms. Hindi natin alam kung anong reaksyon ng mga fans, pero isang bagay ang sigurado, magsisimula na naman ang matinding diskusyon sa social media. Ayon sa mga chismis, maaaring hindi na matuloy ang sequel ng Hello, Love, Again, nina Kathryn at Alden Richards. Samantala, may lumulutang ding balita na si BelleMariano naman ay maaaring ipareha kay RobbieJaworski. Totoo nga kayang gusto ng network na paghiwalayin ang DonBelle para mas palakasin si Donny sa isang bagong love team, o isa lang itong malaking eksperimento na maaaring hindi magtagumpay? Bagong tambalan, bagong kilig, ang tanong, tatanggapin ba ito ng fans? Mga ka-Trend Vibes, handa na ba kayong makita ang bagong Kathryn-Donny tandem, o mas gusto niyong manatili ang DonBelle at KathDen? Mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito.